Oh, eto na mga guys. Ato na siyang ibilad. Eto na, naka-ano na siya. Nakalatad na siya ng mabuti para mabilis siyang matuyo. So pag natuyo na ito, i-blender ko na ito para magiling. So huwag kayong mag-alala kasi bago ko ito gilingin, makikita niyo. So ato na siyang ibilad dito kasi napakaganda ng init, guys. Ang ganda ng init. So ako na siya dito eh bilad. Ay, isa-isa lang. Kasi medyo mahina yung kalaban. Dito natin siya ibilad. Dito. So ayan na. <laughs> So ayan na guys. Nabilad na siya. Ayan na. So ayan na guys. Tanawan ninyo. So nabilad na siya, no? Kasi napakasarap ng init dito. Dito sa amin terrace terrace. So ano, ayusin natin ng mabuti. Para mabilad ng husto. So ayan, okay na guys. So mamayang hapon ay sana medyo tuyo-tuyo na para magiling na natin sa aking blender. Para makape na rin natin. At para makita na rin ninyo kung gaano siya kasarap, kung gaano siya ka-effective sa ating lawas. So, mag-try din kayo para malaman nyo kung totoo ba yung aking sinasabi. O legit ba o scam. So, totoo talaga yan guys. Kasi yan po talaga ay aking iniinom naming mag-asawa tuwing bago matulog. Napakasarap ng pakiramdam, yung sarap na sarap ka sa tulog. Ganyan po. So, itry natin yung giniling kapag natuyo siya. So, basta ganun talaga yung aking pakiramdam, yung ihi ka ng ihi. So, kung ikay may mga acidic-acidic sa lawas, UTI, tiyak, Effective. So mao ra to, guys, update na lang pag siya natuyo. <clears throat> Kasi papakita ko siya sa inyo kung paano ko siya gilingin at kung paano siya magiging powder at kung paano siya maging kapihin. <laughs> So mao ra to, bye-bye.